Eto na, mga kapatid. Na kay Trillanes pala ang huling halakhak ni Duterte. <laughs> Ayan, nandito ako sa Kimberley Road, Hong Kong. Na kay Trillanes pala ang huling halakhak ngayon. Ano na, inaabangan na lang natin yan mga kapatid. Inaabangan na lang natin. Aabangan ko na lang. Oo, dahil pulis na umiikot ah. Dami oh. European style talaga yung style nila eh, no? Western. Na kay Trillanes pala ang huling halakhak. Nako, nangangamba na itong si Digong. <laughs> Nangangamba na itong si Digong sa mga mangyayari ngayon. No. Wait nga. Push. No, nangangamba na. Oh, comment down below. Dito ako sa loob ng hotel eh. Ayan na. Hello, watching you here from Kwan Hong Kong. Maraming salamat po. Sana manalo si Sir Idol. Oo nga eh, mananalo yan. Kalma lang kayo. Kalma lang kayo, mananalo yan. Mababagsakin lang natin si Duterte. No. <laughs> Yung tatay niyong aadik-adik eh. Wala nang magawa. Wala pang bearing. Diba? Kumusta kayo dyan, mga BBM vloggers? Walang umattend ng Digong kay Digong, <laughs> babe. Wala eh. Wala tapang ng kupal na yan. Ano, tanggal ang tapang ng kupal na yan. Sabi ko sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, na kay Trillanes ang huling halakhak eh. <laughs> Enjoy kayo. Oh, nag-e-enjoy kayo dito. Putya, alam mo, kaya kong barubalin dito yan si Duterte ngayon. Kasi bakit mga kapatid? Tingin nyo. Gusto nyo, dito naman ako sa Hong Kong ngayon. Hindi naman pwede sampahan ng kaso. Diba? Hello, Tita Lily Ragasa. Kamusta po kayo dyan? Tita Lily, how are you? Ayan, ah. Ay, mga kapatid, no? Nagulat ako, may mga nag-super chat pala sa akin kahapon. Nakita ko dun sa analytics ko. Hindi lumalabas dito. Sorry, ah. Ganda ng sasakyan, no? Boom.
China oil. Mananalo yan sana, sir. Saan kayo naggala ngayon? Secret muna. Oh, si Cris Ulo. Si kayo lang marami to. Basta, andito na si Boss Mike eh.
Ah, sige, sige, ha?
Kakarating lang.
Okay.
Yan, live stream tayo.
Okay, thank you.
Alam nyo yung kahit barubalin ko yung matanda ngayon dito, nasa Hong Kong ako.
Thank you, Miss Lenny.
Hindi naman naganap sa Pilipinas. So there is no cyber libel here.
Oo. Cellphone sa'yo.
Di ba?
Bye-bye.
Idol, ingat kayo sa Hong Kong. May bagyo tayo. Enjoy kayo. Watch. Oh, salamat po.
Sige, bigyan kita ng ano, pang
Okay lang, anak. Nanonood lang ako ng Quadcom. Ay, ng Quadcom hearing, yun na nga. Marami nanonood ng Quadcom hearing, pero nakay Trillanes pa rin talaga ang huling halakhak. Yun lang yun. Di ba? Nakay Trillanes. Boss, tama ako, di ba? Nakay Trillanes na ang huling halakhak ng pagbagsak ni Duterte. Ayan, sorry, wrong spelling. Okay lang po, Tita Lily, wala pong problema dyan. Ang ganda naman sa auto dito. Bibihira ang ano, oh. Ayan na.
Kasi sapatos ko eh.
Ah, nagtsinelas ka na lang.
Hello, Boss Mike.
Ay, paltos na ako eh.
Dito walang kapaltos-paltos, no, Mima, no?
Ayan.
Diyan, no?
Ayan si Boss Mike, kasama natin.
Ang lambot eh, no? Oo, oh, lambot niya.
Ito na, hello Boss, Boss Mike, kinahalo ka ni ano, Yaset?
Ano? Hello po. Ano yan? Ano gusto nyo? Wag lang yung katawan ko. <laughs>
<laughs> Wala na.
Ano topic mo? Quadcom?
Oh, nakay Trillanes ang huling halakhak eh. Eh, wala nang magagawa natin eh. Alam mo, pwede ko palang barubalin si Digong dito, no?
Oo!
Nasa Hong Kong tayo. Kagaya ng ginagawa ni Maharlika, gawin din natin sa kanila, no?
Maglabas ko ng ano, ng edited na video.
No. Mamaya ilalabas ko nga yung ano, umiiktad si ano.
Eh, ilabas mo yung ano. Habang chinucho pa si ano.
Ni
<laughs>
Pacquiao.
Panelo.
Oh, ay, ano?
Meron sex video po si Panelo tsaka si Digong.
Oh?
Ilalabas ni Koy dito <laughs> sa Hong Kong.
<laughs> Oh. Eh, sabi ko naman sa inyo, nandito, birthday
Andiyan na si Happy birthday!
Birthday to you.
to you.
Birthday nito!
Happy birthday!
Birthday, ano?
Happy birthday in Hong Kong.
Kakulay niya na yung mga taxi dito.
Ganda pala ng sapatos pag
Ay, doon yung pakulay kay Makmak, ha?
Hindi nyo sinuot. Eh,
<laughs> Pag dito, ha?
<laughs> Ay, ito, eh, makmak na lang.
Pag dito, pag nag-live si Makmak mamaya, yung pakulay na kay Makmak.
<laughs> Hindi, may nagpakulay sa akin kahapon.
Baka kay kanya ibigay.
Hindi lumalabas dito sa USD ko. Na-check ko lang dun sa ano. Ayan. Takero, hanap talaga ng hanap talaga ang pamorma. Anong buhok? <laughs> Yung buhok na naman na napuna. Sabi ko nga sa inyo, na kay Duterte, ay na kay Pangulong, ay Pangulo kay.
Yun ang masarap.
Yan lang masarap, walang angalan.
Oh, dito.
Sige.
Apat dyan.
Sarap oh.
Kain.
Okay, siya.
Authentic yan. Kailangan kanin. Eh, kanin, kanin.
Ayan na, kaya na kumakain si boss.
Oh. Pakabusog kayo.
Mamaya gutom kayo.
Chinese curry.
Oh, kare-kare daw.
Chinese curry.
Ayan. Na kay Mayor Sonny Trillanes ang huling halakhak.
Umupo na kayo kasi mauna kayo.
Kaya humanda na kayo. Ito na ang kagimbal-gimbal na mangyayari.
Ano araw ngayon? Wednesday? Happy Wednesday.
Ayan. Kaya mga mahaba-haba to, huwag kayong mag-alala.
Kakalabas lang namin ng hotel.
Kasi matindi-tinding laban pa ang gaganapin dito.
Kakain sa hotel. At diretso kami ng Disneyland.
No?
Hanggang gabi na kami doon.
Ano ba pila dito?
Ilang ulam mo?
Basta sinabi ko sa inyo mga kapatid, yun na yun ha. Anyway mga kababayan ko, babalik po ako mamaya, kakain lang kami dito ngayon.
Pili kayo ng ano.
Tapos babalikan ko po kayo ha.
Hindi, ano,
Kakain lang muna kami para masarap naman yung pagkain natin. No, Takero. Ayan, hanep talaga buhok niya ni Takero.
Chinese curry.
Ang dami nakakapuna ng buhok mo, Takero.
Ano?
Ang dami nakakapuna ng buhok mo.
Madaming?
Nakakapuna.
Nakapuna?
Oo.
Extension nga to. Extension. <laughs>
Extension. Sayang linggo. O sayang nga eh. Punta kami ng Hong Kong Disneyland.
Ay, hindi wig yan.
Kita-kita tayo mamaya.
Yung kayo puyo, oh.
Magkita-kita po tayo mamaya ha. Okay? Hello Sir Koy, ganda ng tanghali. Magkita-kita, babalik po ako, kakain lang po kami. Okay? Mga kababayan ko, magla-live po ako ulit. Basta mamaya napapaliwanag ko huling halakhak na kay Trillanes na.
Together, together.
Yari na yun si Duterte. Mamaya papaliwanag ko.
Ako, dito na lang ako sa
Koy, koy, pili.